Hello everyone! Ang topic po natin ngayon ay isang topic na medyo controversial. Marami yung mapapataas ang kilay sa topic po natin na ito or marami ang may mga additional na tanong. So, ang topic po natin ay ang katotohanan sa likod ng pag-i-inject ng petroleum jelly sa mga private areas ng mga kalalakihan. Alamin po natin ano ba yung katotohanan, ano ba yung mga maling paniniwala. Napakaraming maling paniniwala na nagkalat sa internet or sa mga kapitbahay natin, mga friends natin. So, dapat alamin po natin ano ba yung totoo. So, alamin po natin kung ano yung mga dapat pa natin paniwalaan or hindi. So, ano nga ba yung petroleum jelly injections? Petroleum jelly, minsan na ang brand name po nito ay Vaseline, mga ganun po. Una sa lahat, ang petroleum jelly, ang pag-inject ng petroleum jelly, may ilang mga tao na naniniwala na ang pag-inject po ng petroleum jelly sa kanilang private part ay nakakapagpalaki daw po ng size and nakakapag-improve. So, ang petroleum jelly or Vaseline po ay commonly used po as facial or skin moisturizer. Pero sa ngayon, ibang uri naman po yung tatalakayin natin. May mga iba po kasi na ini-inject po ito sa kanilang katawan, especially sa kanilang private part. Alamin muna po natin ano ba yung mga maling paniniwala or myths in English. So, alamin po natin muna ha, yung mga malalaking pinaniniwalaan ng iba na ginagawa nila or yun na, akala nila tama. Myth number 1, safe daw at effective method ito para lumaki yung size. Okay. Ito po ay malayo sa katotohanan. Ang pag-inject po ng mga iba't ibang mga substance ay nagdudulot po ng napakaraming complication. Meron po akong video na tinackle po noon pa years ago na pwedeng panoorin po ninyo para maintindihan niyo po ng maigi. Ilalagay ko po sa description. Okay. Myth number 2, ito po daw po ay natural substance. So, harmless daw po ito. So, ang petroleum jelly ay isang natural, akala nila natural substance. Pero hindi po, ang petroleum jelly ay, sabi po ng afrohaircandy.co.uk, ang petroleum jelly ay isang unnatural substance na nakukuha sa refining process ng petroleum. Ito po ay petroleum. Ang petroleum po ay isang toxic crude oil. So, hindi po siya natural substance. Ang pag-inject po ng petroleum jelly sa katawan ay napakadelikadong gawain na magdudulot po ng napakaraming problema or consequences sa ating katawan. Kaya dapat ito iwasan natin gawin. Okay, napakahalaga na magpakonsulta muna sa mga doctors, healthcare professional, bago ninyo gawin ang pag-i-inject. Yan po ang sabi ni mayoclinic.com. Okay? Ito, myth number 3. Maraming tao daw ang nagkaroon ng mga positibong resulta mula nung nag-inject sila ng petroleum jelly. So, wag po kayong maniniwala sa mga ganito. So, ang mga ganitong mga sinasabi nila ay anecdotes lang. Minsan kwento-kwento lang. Pero ang totoo, hindi nila binabanggit po yung mga negatibong side effects or komplikasyon. Ang kinikwento lang nila yung mga magagandang na experience po nila. Pero wag po kayo maniniwala, walang exact evidence or reliable evidence na makapagpapatunay na ito daw po ay may positibong resulta. Dito naman po tayo sa mga katotohanan or facts tungkol sa paglalagay ng petroleum jelly or pag-i-inject. Okay, tandaan natin, fact number 1, health risk. Panganib sa kalusugan. Ang pag-i-inject po ng oil-based substance, katulad po ng petroleum jelly, ay magdudulot po ng mga granulomas, infections, or embolisms. Nakakatakot, mga kalis. Yung granuloma, ito po yung parang reaction ng katawan natin kapag may mga foreign body. Ngayon, magra-rush po yung mga tinatawag na white blood cells. So, kunwari, nandito yung infection, pupunta po sila dyan para matanggal po yung infection, para mag-heal. Okay, para labanan yung mga hindi po normal na substances na pumasok sa katawan. So, naninigas po yan, yung part po ng ating balat, nagkakaroon ng infection, ayan. So, napakadelikado. Pwede nating ikamatay. So, kapag ka nag-inject po kayo ng petroleum jelly, lalong-lalo na sa private part, ang mangyayari, magra-rush po yung mga white blood cells po dyan. So, ang mangyayari, maninigas po yun, magkakaroon ng matigas na balat or peklat. Kakaroon ng infection hanggang mabulok po yung balat or yung laman. Okay, napakadelikado, pwede natin ikamatay po yun. Okay, dito naman po tayo, na fact number 2. So, ano ba yung katotohanan tungkol sa pag-inject ng petroleum jelly? Unregulated procedures. Okay? Yung ginagawang pag-i-inject na kadalasan Ito po ay ginagawa sa mga lugar na kung saan ay marumi, hindi sanitized, hindi sterile area. So, kung minsan sa mga bahay, sa mga kulungan, sa mga kung saan pwedeng magdulot po ng infection. Okay? Okay, napakadelikado po. Kaya wag po natin gagawin. Number 3, fact number 3, medical alternatives exist. Ibig sabihin, kung may mga gusto po kayong enhancement na gustong gawin sa inyong katawan, magpaganda or magpalaki ng inyong mga katawan or magpaganda nito, or napakahalaga na magpakonsulta kayo sa mga healthcare professional para ma-advisean po nila kayo ng mga safe and effective na pamamaraan. Okay, ma-guide din po kayo kung tama ba or hindi yung inyong mga gagawin. So, yan. In conclusion po, napakaraming nagkalat na mga quick fixes, yung pagpapaganda daw, pagpapalaki daw, na napaka-tempting, no, sa internet. Napakaraming mga nagkalat na information na gawin mo to, gawin mo to para gumanda or lumaki. Pero napakadelikado, mga ka-listeners. Kaya tandaan natin, bago natin gawin ang isang bagay, alamin muna natin kung ano yung posibleng maging resulta, kung mas matimbang ba yung benepisyo or yung mga health risk or yung mga pwede nyo makuha na negatibong epekto. Okay? Ang tandaan lang po natin, huwag tayong gagawa ng anumang bagay na makakapagdulot ng panganib sa ating katawan, sa ating kalusugan. Our health is always be our top priority, mga ka-listeners. So, kung meron po kayong tanong tungkol sa mga enhancement or enlargement, napakahalaga na yung papakonsulta muna po kayo sa mga doctors, especially po sa ating mga urologist. Ayan. Thank you for watching po. Ayan. Sana po ay nagbigay po ako ng ideas para magkaroon po kayo ng magandang desisyon sa inyong kalusugan. Kung nakatulong po ako sa inyo, sana ibigay niyo po sa akin ng like dito sa video na to. Mag-subscribe din po kayo, mag-comment po kayo, at sana po ay supportahan niyo po ako sa aking pag-vlog. And hanggang dito lang po at maraming maraming salamat.